Sa video na ito, Kabola, hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi tatlong liga ang atin pong mga pag-uusapan na tatlo pong kontrobersiya lahat-lahat yan or rumors, Kabola. Ang mga baba natin na yun, kaya talagang very interesting po ang maging video na ito. So hindi pa nakasubscribe, pakipindot naman po yung subscription button. Unahin natin sa N B A. Sa N B A ngayon, ang isa sa pinakamaingay po na pangalan pagdating po sa trades is si Giannis Antetokounmpo. Bakit po si Giannis, Kabola? Kasi yung kanyang Milwaukee Bucks ay really, really struggling at one six, Kabola, na records. They currently have the lowest, Kabola, na records dito po sa Eastern Conference. And because of that, Kabola, of course, the rumblings are now that the reality and the possibility, Kabola, that Giannis will push for a trade is there. And in a way, there are signs already po na mukhang ganun nga po ang mangyayari, Kabola. And with that, of course, ang dami ng mga ano, tinutro na different rumors, tinutro, di ba? Nag-finger pointing na sila. Of course, ang pinaka pinopoint out ngayon is yung coach nila, di ba? Pinalitan niya. Remember nyo, si Doc Rivers, pinalitan niya po yung coach ng Milwaukee Bucks when Milwaukee Bucks was number one or nasa number one spot po sa East, Kabola.
What's wrong with you, bro?
Now, almost eight to ten teams are basically capable of giving a very good package to get Giannis Antetokounmpo.
What the hell? You tripping, bro? You tripping?
Sobrang dami po niyan. Of course, yung mga pinaka-interesting sa inyo, Golden State Warriors can of course give an interesting package, Kabola. Miami Heat wants to have a chance on him, Kabola. Houston Rockets, capable yan. Pero of course, ang mga isa sa mga confident, ang madaming tao na may kakayahan or pwede magbigay ng pinaka magandang offer is wala na pong iba kundi ang O K C Thunders, Kabola. So very interesting po talaga itong nangyayari po around Giannis Antetokounmpo. The next issue po is sa P B L. Sa P B L po, Kabola, ito pala yung sinasabi ni Snow Badua, ano? Farm Fresh Foxies daw, Kabola. They are trying to get Alohi, uh, Robins Hardy to play for them. At ang nangyari sana, papapirmahin sana lahat ng teams, Kabola, na hayaan itong si Alohi na maglaro sa kanila without going through the draft. Now, the issue here is bigla-bigla daw, ah, as per this post, nag-announce, Kabola, ang P B L na hindi na po yung pwede talaga maglaro itong si Alohi, agad-agad dapat magpa-draft siya. So that's the issue now, Kabola, with this, uh, situation. Now, kung akong titingin dito, medyo ano kasi ito, medyo mas komplikado siya ng konti, Kabola, kasi nga po, bago-bago pa lang yung draft. Pero first, of course, uh, intindi naman natin kung saan nanggagaling yung P B L. Mas logical kasi yung decision nila eh.
Kasi nga po, Kabola, na-create nyo na yung draft eh. So dapat lahat ng papasok na player din talaga is draft, Kabola. And for me, kung papayagan kasi ito, Kabola, eh di yung mga mas mayayaman na teams, Kabola, they can actually do it also, di ba? Then magkakaroon ng rifts, then magkakaroon po ng mga issues, Kabola. So kung may draft na, Kabola, the best thing is for P V L to stay strong with that stand. As in strong, walang bias. Kung itatry naman dito ng ibang teams, yung mga mas mayayaman po na franchise sa P B L, dapat maging matigas din po sila na sabihin na hindi pwede. Now, Kabola, uh, sa P B A naman, magagaling sa comments section po natin ang pag-uusapan natin. Ronnie Carandang, okay na sana sina Will at Arvin, Cedric, yan pag nakuha ng S M B tapos palitan coach, ipalit si Jimmy Alapag. I think Alapag is happy in the N B A right now. Uh, Luisito Osis, kahit hindi na lang makuha si Rosario, nagcha-champion pa rin ang S M B. So natalo na nga po sila, Kabole. So I do not see the point. Ito, ano, may mga interesting na sinabi na naman si Malyari Mascariñas at bigyan natin siya ng chance. Basahin natin. Pa-shoutout, Idol. Regards sa sinabi ko sa iyo, Idol. Uh, sinabi ng source ko sa akin, katulad kay Cedric and Jordan will play sa S M B daw, as well as Arvin at Navarro, Flores, Sanggalang at Greg Slaughter. Grabe, no? Kumbaga, kung malakas na kayo yung San Miguel, kung na, makukuha na ito ng San Miguel, eh, sobrang lakas nila, di ba? May nangyaring twist about kay Troy, kung Ginebra daw mananalo ng Governor's Cup, sa kanila daw makukuha si, mapupunta si Troy, which is of course, parang illogical kasi nanalo sila ng championship pero sila pa yung makukuha ng free agent. Kabola, parang illogical yan for S M C. Karoon ng three big man trade involving Magnolia, S M B, Terrafirma daw, Kabola. Kung saan Terrafirma will get Moala, well, uh, Chris Standhardinger po is mapupunta, Kabola, sa Magnolia and S M B will get Ian Sanggalang. I do not think Sanggalang is much of an upgrade over Moala Tautuaa. So I do not see the point of this one, Kabola. Hindi ka magtatagal sa Terrafirma, sabi niya daw kaya Moala Tautuaa, kukunin ka ulit ng S M C. Pero at the end of the day, S M C na rin naman si Terrafirma. So ang dami nang naku- sabi dito ni Sir Malyari Mascariñas. Tignan natin kung may mangyayari. Up to this point naman, sa lahat po ng sabi ni Sir Malyari Mascariñas, kabole natin, supporter natin, eh wala pang nangyayari. Kabale, sa palagay mo, mangyayari kaya itong mga na-post po ng ating pong fan? Comment lang po sa baba.